Dahil sa iyong kabutihan ay makakabili ka na ng gamit ng mga anak mo. Ay, kamay mo na eh. Regalo ko ito galing kay God. Biyaya ito para sa iyo. Bilangin mo na eh. one thousand, two thousand, nineteen, twenty.
Inaasahan.
Ah?
Hindi ko po ito inaasahan, sir.
<laughs>
Sana po pagpalain po kayo lalo ni God.
Buhay mo nga ay isang mangangalakal. Namumulot lang ng bote, dyaryo. Hanggang saan nga ba aabot ang kikitain ng isang kagaya ko? Sobrang hirap ng buhay ngayon mga kababayan sa taas ng bilihin, lalong-lalo na ang ating bigas. Kaya naman mga kababayan, may inilapit sa akin ang aking mga kasamahan na isang nanay na nangangalakal. Hindi niya alam kung paano niya pagkasyahin yung kakarampot na kanyang kita. Kaya si Daddy Frankie magsusocial experiment ngayon dahil gusto kong tulungan si nanay. Sino nga kaya ang nanay na ito? Mga kababayan, samahan niyo po ako nang malaman ninyo kung sino si nanay. Sobrang init.
Nak, sino ka? Ha? Uh, um, ano pakiramdam mo? Nak? Nak, gising? Nak, gising, nak, gising.
Nay, ano? Nakiki ano lang ako, Nay. Uh, nahihilo po ako, Nay.
May masakit ba sa'yo?
Ano lang po, Nay, nahihi, nahihilo lang po ako, makisilong lang konti.
Ha? Gusto mo ba ng tubig? Kaya mo ba?
Oo.
Kaya mo uminom ng tubig? Ha?
Nahihilo lang ako, Nay. Ma- makikisilong lang konti kasi hindi pa ako nanananghalian.
Eh, baka mapaano ka, anak. Wala pa naman akong sinaing. Inom ka lang muna ng tubig para mahimas-himasan ka. Baka nainitan ka lang.
Opo, oo nga po, mainit kasi. Na nahihilo ako bigla, pasensya na.
Eh, maigi pa, kaya mo bang umupo? Kaya mo bang umupo?
Sige po.
Ha? Alalayan lang kita.
May, may tubig kayo, Nay, paka, makainom.
Opo, opo. Alalayan mo na kita kasi baka...
Namumutla kasi ako, Nay, medyo nagutom siguro or what, medyo may ano ako.
Saglit lang ha.
Pasensya na, Nay, naabala ko kayo. Uh, ayaw ko kasing, ayaw ko kasi.
Walang problema. Oh, teka, kaya mo na ba? Kaya mo ba, ha?
Opo, opo, opo.
Oh, hawak ka lang dito, hawak ka na. Hawak ka, ha?
Ayaw, ayaw ko, ayaw ko kasing humiga sa
Hawak ka.
Naghanap ako ng ano, masisilungan. Salamat naman at dito ako napunta. Thank you, Nay. Thank you.
Kumusta? Okay ka na ba?
Opo. Pinapawisan ako ng malamig.
Ah, ako rin, pinapawisan din ako sa'yo.
Siguro.
Natakot ako dun ah.
Ah, pasensya na, Nay. Pasensya na po talaga. Wala akong masamang intention, Nay. Nangangalakal lang po eh. Siguro medyo mabigat yung dala ko tsaka hindi kasi ako nag-almusal. Baka nalipasan ako ng gutom. Pasensya ka na, Nay. Naabala kita. Gawa lang siguro ito ng ano, hindi kasi ako nakapag-almusal. Uh, nalipasan siguro ng gutom.
Eh, ganyan din ako anak, kasi nangangalakal din kasi ako.
Nangangalakal din kaya.
Opo.
Kaya pala ang daming ano, ang dami rin dito mga kalat.
Oo, naku, ganyan din. Ganyan din ako, kaya sana hindi ka naging tulad sa akin.
Hindi, okay lang ga.
Eh, wala, ganyan din ako sa kalsada.
Hmm.
Ganyan din na pag minsan humihinto ako dahil minsan nagugutuman, pero wala, kailangan maghanap buhay.
Buti na lang, Nay. Dito ako napadpad. Dito ba kayo nakatira?
Opo, ito po kami.
Huwag ka mag-alala, Nay. Hindi ako masamang tao. Papalipas lang ako ng uh, konting oras. Aalis din po ako.
Sige lang, kahit pa ilang oras ka dyan, basta makapagpahinga ka na.
Opo. Baka kasi matumba ako dyan sa kalsada, masubsob, mahirap na.
Ay, di ko, delikado, delikado.
Kaya pini pinilit kong pumunta sumilong dito. Mabuti medyo malamig.
Kinabahan nga ako, akala ko may punong nahulog. Yung mga sanga.
No. Mm.
Ay, naku, anak.
Anong lugar ito, Nay?
Ah, Kiko Rosa to na.
Ah, Kiko, Kiko Rosa.
Kiko Rosa. Oo po.
Dito ka nakatira?
Opo.
Salamat, Nay, sa tubig mo, siguro.
Pasensya na talaga. At yan lang may offer ko na. Kung pwede lang na meron akong maipakain sa'yo.
Okay lang, Nay. Kaya ko na to. Pagka nakainom naman na ng tubig, baka mamaya may makatulong sa akin dyan. Sobrang hirap lang talaga ng buhay, Nay. Pero ano ta naman ang hirap ng buhay, maswerte pa rin ako kasi nakatagpo ako ng kagaya nyo na hindi natakot kahit ganito itsura ko.
Eh, mas madungis pa ako dyan. Pag nasa nangangalakal ako na, mas madungis pa ako dyan.
Ay, ganun. Mm.
Kasi ang dami kong mga inan, mga bote, mga bakal-bakal.
Salamat, Nay, sa kabutihan mo.
Ay, parang
May, may mga pamilya ka rin ba, Nay? May anak ka?
ah, yung isa ngayon nandoon siguro sa ano, nagbebenta ng ibang kalakal.
Asawa mo po?
May extra po sa pagta-tricycle.
Salamat. <clears throat> Ang hanap buhay nyo na, nangangalakal din.
Pag umaga po nagugulay, pag uwi ko nangangalakal na para Doble kibali ang oras, hindi masayang.
Mm.
At kailangan talagang kumayod.
Napakabait mo, Nay. Sana swertihin ka, no? Isa kang mabuting tao. Ah, hindi ka natakot sa mga taong nakisilong, nag-offer ka ng tubig, handa kang tumulong kahit di hindi uh, hindi mo kilala, tinutulungan mo.
Ay, basta sir, kahit sino po, kahit sa kalsada nga po, marami din po akong nakakasalubong na ganyan na, ano, tinutulungan ko kung kaya ko rin lang po. Kung kaya ko rin lang, kasi ramdam ko po sir na yun bang, pag ako po ang nangailangan, minsan may mga anghel din pong tumutulong.
Ano pangalan mo po, Nay?
Analisa po,
Pwede ba umupo ka dito, Nay? May pagkwentuhan lang habang nagpapalakas si ako. Ayan. Pero alam mo, Nay, sa totoo lang, hindi naman po ako totoong nahihilo eh. Tinitesting ko lang po yung mga taong nakatira sa ganitong bahay. Huwag kang magagalit, huwag kang mabibigla. Ako po si Daddy Frankie. Naghahanap ako ng mga mabubuting kalooban na handang tumulong sa ating mga kababayan na, na, na nangangailangan ng tulong. Kaya't napaka-swerte ko na kahit di mo ako kilala, tinulungan mo ko. Paano na kung walang tumulong sa akin, walang nagpainom, baka mapano na ako. Kaya salamat talaga, isa kang mabuting tao. Yeah. Ano?
kahit sino po, gagawin po ang kung anong ginawa ko.
Oo. Mm. Dahil sa iyong uh, kabutihan na may reward ang Panginoon sa'yo. Nasaan ba yung mga anak mo ulit?
Yung iba po nandoon, nag-ano ng kalakal, nagbebenta po.
Ah, nangangalakal.
Opo.
Kumusta naman ang buhay ninyo?
Sa awa ni Lord po, basta wala pong sakit ang bawat isa sa amin. Malaking biyaya na po yun, sir.
Ah, basta walang sakit.
Opo, basta po walang sakit.
Sa bagay, basta ikaw ay mabuting tao, hindi ka pababayaan ni God. No? Gaya po ng ginawa mo ngayon, Nay. Hindi mo ako kakilala pero nag-worry ka sa kung anong pwedeng mangyari sa akin. No? Dahil sa iyong kabutihan, Nay, gaya ng aking sinabi, naghahanap lang ako ng may mabubuting kalooban. Ano yung pangalan ulit ni Nanay?
Analisa po, fifty-four.
Ilang taon na po kayo, Nay? Ah, fifty-four. Nay, mayroon akong regalo sa'yo. Sana makatulong to sa'yo, no? Nag-aaral ba yung mga anak mo?
Lahat po, apat po.
Nag-aaral.
Nag-aaral po.
May mga notebook pang eskwela na ba sila?
Wala pa.
Wala pa.
Wala pa po sa ngayon.
Kailan kayo bibili?
Siguro kung sa linggo po, kung makakahanap po ako sa makakaipon simula ngayon hanggang linggo, kung may maipon po na
fifteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Ngayon lang po ako makahawak ng ganito kalaking pera, sir.
Mm.
Hmm, grabe, ang bilis naman ng sagot ni Lord. Kanina umaga po kasi bago ako umalis para mag-ano ng gulay. Sabi ko, Lord, wala pa pong, wala pa pong pambili ng gamit ng mga anak ko at uniforme.
Ngayon, dininig ni God yung pan- panalangin mo, Nay.
Ikaw, sir. Ikaw po ang anghel ko ngayon.
Dinala ako ni God dito dahil ikaw ay mabait na tao. Kaya ikaw ang maswerteng nabiyayaan ngayon, no? Sana makatulong yan sa'yo, Nay. Bilhan mo ng gamit yung mga anak mo kung ano mga kailangan nila. No? Huwag kang umiyak, Nay. Ganyan talaga.
Hindi ko po inaasahan.
Ha?
Hindi ko po ito inaasahan, sir.
<laughs>
Sana po pagpalain po kayo lalo ni God.
Opo. Gaya ng aking sinabi, Nay, ano't ano man ang hirap ng buhay, lagi lang nating ipag-pray kay God, no? Pag mabuting tao ka, may biyayang darating, no?
Maraming salamat, sir. Marami po talagang salamat.
<laughs> Opo, walang ano man, Nay. Para sa'yo talaga yan.
Maraming po salamat.
Hmm? Sana makatulong yan.
Hindi ko, sobra po talaga ipapromise ko po na kung ano man po ang kahinanat na ng perang to, itutulong ko din po sa iba pag ito lumaki na.
Ba?
Para sasabihin ko na galing po to kay Daddy Frank.
Oh.
Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat po.
Basta wag lang tayong mag-isip ng hindi maganda sa ating kapwa, Nay. Hindi hindi tayo pababayaan ng Panginoon. No?
Kahit anong hirap ng buhay, kailangan maging mabu- maglapanatilihin natin, maging mabuting tao tayo. Okay?
Ito talaga to.
Opo, Nay. Totoong pera yan, Nay. Galing sa puso talaga. Biyaya ng Panginoon yan, Nay. And mga kababayan, mga kabarangay, hanggang ngayon hindi makapaniwala si Nanay sa biyayang kanyang natanggap sa araw na ito.
My God.
Mga kababayan, nalaman ko po na sobrang hirap ni Nanay. Siya po ay nangangalakal. Kung tignan niyo po yung kanyang bahay, uh, tagpi-tagpi na hindi maintindihan. Pero ano't ano man ang itsura ng kanyang bahay, gaano kapangit, wala sa ayos. Pero yun naman ay kabaliktaran sa kanyang puso. Mayroon siyang uh, mabuting kalooban. Hindi man niya ako kilala pero nag-alala siya. Baka kung mapano siya, ay mapano ako. Pero tinulungan niya, binigyan niya, pinainom niya ako. Kahit tubig lang mga kababayan, basta galing sa puso, ay napakalaking bagay sa taong kagaya ko na nahihilo, na nauuhaw. Pero hindi siya natakot o nag-alinlangan na tanungin kumusta yan ang kalagayan ko. Kaya mga kababayan, marapat lang na si nanay ay bigyan natin ng gantimpala. At sakto naman mga kababayan na wala pa siyang nabiling uh, notebook, bag para sa kanyang mga anak. So nay, sana mabilahan mo na, no? Wala na, hindi ka na na problema pambili, ano? Okay ka na.
Salamat po talaga.
<laughs> Hindi makapaniwala si nanay mga kababayan.
Salamat po.
Ayan.
Hindi ko po talaga talagang kayo talagang pinadala ni Lord para matulungan ako.
Opo. Opo.
Kanina lang po talaga habang papunta ako palengke para mag-ano ng gulay bago mga lakal.
Mm.
Sabi ko, Lord, malapit na, malapit na ang Lunes. Wala pa po talaga.
Pasukan na. Mm.
Hindi ko akala, ano, grabe, grabe ang bilis. Talagang salamat po.
Mm.
Salamat po. Hindi po, wala pong katapusang pasasalamat.
Salamat lagi tayo kay God. Si Daddy Frankie, kas oh.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Si Daddy Frankie, kasangkapan lang ng Panginoon. Ayun. Hindi ko po ito magagawa kung hindi sa gabay ng ating Panginoon. Kaya ako'y lubos din nagpapasalamat sa ating Diyos Ama. At syempre, sa kagaya ninyo rin na may mabuting kalooban. Dahil si Daddy Frankie, laging naghahanap ng mga taong lumalaban ng parehas at may mabuting kalooban. Dahil sa iyong uh, kagandahang loob, kaya ka nabiyayaan ngayon. So maraming maraming salamat pong muli, Nay, no?
Ipagdadasal ko po kayo.
Salamat.
Pagdadasal ko po kayo at inyong buong pamilya.
Okay. So, uh, paano, Nay?
Para marami pa po kayong matulungan.
<laughs> Opo.
Tulad ko.
<laughs> Salamat. Sige, Nay, no?
Thank you po talaga.
Ingatan mo yung pera mo. Gamitin natin sa naayon sa ating pangangailangan. Okay?
Thank you po.
God bless po.
Maraming maraming salamat po. Hindi po talaga, hindi ako makapaniwala hanggang ngayon.
<laughs> Hindi matigil si nanay sa kanyang pasasalamat.
Hindi ko po talaga mapaniwalaan.
Hmm.
Hindi ko po mapaniwalaan. Talaga.
Sige, Nay, thank you po.
Thank you po talaga. Hindi ko, hindi ko po, hindi ko po, hanggang ngayon, hindi ko mapaniwalaan.
Oh. Hmm. Alis na ako. Dalhin ko na yung kalakal. <laughs>
Salamat po talaga.
Opo.
Hindi ko po talaga mapaniwalaan. Ang magagawa ko lang po talaga na ipagdasal ka lagi.
Yes, Nay. Mag-pray lang tayo parate.
Pagdasal ka lagi.
Na? Hindi, hindi. Lahat kung ano man ang ating uh, pinagdadaanan ngayon, ayan ay kaloob ng Panginoon. Maging ano man ang ating pinagdadaanan, si God lang nakakaalam. May mas maganda siyang plano para sa atin. Okay?
Salamat po.
Salamat po.
Salamat po talaga.
Ayan. <laughs> Bili ka na lang ng gamit ng mga anak mo. Luto ka kung ano gusto niyong ulam, bumili ka. Ha? Salo-salo kayo ng iyong pamilya. At ipagpasalamat natin sa Panginoon kung ano yung blessing na dumating sa iyo sa araw na ito. Bye-bye po!
Salamat po. Salamat po talaga.
<laughs> Walang imposible kay God. Nay, walang imposible kay God. Basta ipanalangin natin.
Ipapatotoo ko po talaga yan sa church.
<laughs> So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat.
Ipapatotoo ko po yan.
Isa na naman pong kababayan natin ang natulungan ng Team Daddy Frankie. At uh, ako'y magpapasalamat din po sa lahat ng sumusuporta kay Daddy Frankie. Yan. Ngayon mga kababayan, kung nagustuhan mo ang aking videong ito, mangyari lamang po na i-share mo at i-follow mo ang Daddy Frankie Official nang sa ganon ay mas makagawa pa tayo ng video at ma-notify ka sa mga i-upload ko pa na videos. Maraming maraming salamat at magta-thank you rin ako sa ating Diyos Ama na laging malakas ang aking pangangatawan na at ako'y ginagawa niyang uh, kasangkapan para mas makatulong pa sa ating mga kababayan. At syempre, shout out sa Team Daddy Frankie. Salamat sa kanilang pagtulong, pagsuporta parati sa akin. Mabuhay po tayo lahat mga kababayan.